So mag-unboxing tayo ngayon. Dumating yung aking Aqua Flask na 4 liters siya. Yan. Kumari oh. Ba? Grabe oh. Bilis lang oh. Nakabilis lang na ano oh. Ba? Tingnan natin. Tingnan natin. Oy! Oy! Halika oh, mayroon dumating oh. Oh! Halika, halika. <laughs> Dumating yung ating Aqua Flask. Ayan, tingnan natin. Isa. Ang ano naman ito? Hindi naman makuha. Dahil ito kailangan ng aking mga anak sa ano nila, sa laro nila, sa mga tournament nila. No, kailangan namin ito. Ayan oh, 4 liters. Kailangan namin to sa laro nila. Ayan oh. Dahil kami pag pumunta, lagi kaming ano sa tubig. Ayan, napakaganda. Diba? Saan ka pa? No? Diba? Ang laki. 4 liters oh. 4 liters. Meron na siyang ano dyan sa loob. Kasama kung pwede mong gamitin. Ayan. Maganda to. 24 hours din ang ano nito. Tawag dito. Meron na kaming mga kasama dito sa parents din ng parents din yung anak nila, no? Football player din yung anak nila. At ito yung tawag dito. Ito yung kinuha nila. Ayan. Ito yung isa. Tingnan natin yung isa. I-unbox natin. Unbox natin yung isa. Ay, wow, ito maganda. Kulay itim. Ayan, oh. Oh, kulay itim, oh. Diba? Napakaganda. Tingnan natin. Oh, kumpleto din, oh, yung loob. Ba? Ayan, mayroon din siya. So, bilhan natin to ng tawag dito. Yung rubber. Mayroon kaya ang bintang rubber dito? Yung rubber dito. Ah, mayroon na pala siyang rubber, oh. Pero maganda yung may rubber dito. Para maganda talaga siya.
Ayan. Yung dalawa. Ba? So, maraming salamat and God bless po. Okay, bye-bye. Muna kuya. Picture na to na kuya.